Ito na po, oh. Masabi na po ako ng Bible. Mga Kawikaan, chapter 1 to verse 7 to verse 8. Payo sa mga kabataan. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan, ngunit walang halaga sa mga mangmang ang aral at mga saway. Anak ko, dinggin mo ang aral ng iyong ama, at huwag ipagpawalang bahala ng ang turo ng iyong ina. Okay, tapos na po ang basa na po namin ito. At ano po ibig sabihin ng kabataan, no? Ang kabataan ay dapat palagi kayong magkinig sa Diyos, kay Ma'am, at hindi na po kayo magkulit At sa mga magulang, dapat pray na po kayo paggabi na po, para wala na po kayong masamang buhay.
Mga magulang.
Okay, bye-bye po. See you next time.